Problema ko talaga, atin ko palang kaya kaya result ng M R I.
Sige po.
Parang L four, L five. King gitna. Yeah. Ah, pangalatira. Ay, ay, nakakit.
Nakakaintindi naman po ako eh.
O, ito nakakit mo lang.
Okay.
Ano? Kasi marina nila eh. Kas, pero sabi sa akin eh, normal lang daw. <laughs>
Ah, pa, ang ibig sabihin kasi nito, ganito kasi pag umiidad, yung mga stenosis na binabanggit, yung fast, disc and facet degenerative change, anong ibig sabihin nun? Sa pag, pag umiidad kasi ang tao, kaya sabi ng doktor, normal lang talaga, dumadanas talaga tayo ng ganyan.
Yeah, yeah.
Yan ang degenerative change. Pag nasira na yan, napipirat yan dyan. Ganitong itsura ng degenerative.
Yeah.
Ito. Ayan, degenerative disc. Numinipis siya tapos nagkakaroon ng parang spar yan.
Yeah, yeah. Yeah.
Yan ang mga degenerative change. Pag gumanyan na yan, syempre, magre-react yan sa ganyan. Kumbaga, ninipis eh. Ninipis yan.
Yeah.
Masisira yan. Yan.
Pero wala naman na, walang ganong epekto yung sakit kini.
Mm.
Paminsan-minsan ang problema ko, ini, minsan, na magnami, blamating makakapit mo.
Mm.
Mabigat minsan, magkaya manas.
Ganito po kasi.
Ka
Yung nandito, yung binabanggit.
yeah.
Kaya, kaya, kaya bakit yung maabot sa paa?
Oo.
Ang binabanggit dito sa inyo, ayan, L four, L five, spinal canal stenosis, L three, L four, and bilateral L four, L five neural foramen stenosis.
Yeah.
Compression dito, L four, L five, L three, L four. Itong damay, one, two, three. Tingnan mo kung saan naaabutin hanggang saan.
Kukonekta niya, pababa na.
Yes.
Yep.
Kaya kahit dito ang tama natin, magtataka tayo. Bakit dito? Parang abot siya rito. Eh dito naman yung ano, report ni Doc. Pero pagka ano, kailangan lang manood tayo ng mga anatomy niyan kung saan yung aabutin.
Pag nag, yeah.
Kaya mag, pagka kasi meron ng narrowing, compression or pagkakipot, narrowing kasi pagkipot.
Yeah, yeah.
Yung blood supply niyan tsaka oxygen hindi makaano.
Tsaka pag nag, nag-stretching ako, nababanat yung bang nerve, masakit na masarap.
Mm.
Kasi pag nababanat, masarap.
O yun nga, di ba tinuturo ko yan? Yun ang anong pang ano yan.
Yeah, yeah, yeah.
Squeezing.
Yeah.
Para matanggal yung mga ribaba nung ano. Kasi pag hinayaan natin yan, na stack up, magkakaroon ng ribaba, pati yung mga ganyan, oh. Ayan.
Yeah, okay.
Yan, mga ganyan. Kailangan niya mai-squeeze, squeeze para maging tightening man siya, pero at least hindi siya ganyan. Magiging, ayan, magiging ganito. Diba ito healthy?
Yeah.
Tightening this. Manipis siya, pero healthy yung mga palibot.
Magnificent yan, inefficient.
Mm-hmm.
Okay.
Okay.
So, ko na lang yung ko na. Ano mo? Oh, siyang bahala na dyan nakakalaw.
Ako nang bahala dyan.
<laughs>
Usog ka lang to konti, sir. Yan. Yan.
Tsaka rin siya.
Okay.
Find out din na arthritis lang kami. Masakit lang eh.
Pag ginanyan ko, okay naman.
Okay.
Pag ganito.
Okay, pero dito pag pinisil mo, masakit talaga.
Pag pinisel ko dyan.
Itong banda dito ito.
Yan.
Yeah, yeah.
Yan, ang masakit.
So, parehas sila eh. Sakit eh.
Arthritis ang ano ni Doc. Ayun nga.
Arthritis.
Yun pag nakikitaan tayo ng mga bone spar, mga maliliit na ano, yan eh, kinoconsider na yung arthritis.
Yeah.
Normal lang din yun sa mga taong umiidad. Ang kailangan lang dyan, mapatunog. Pagka napapatunog yan, kahit papaano, magbabago yung posisyon, giginhawa kayo. Kasi pag hinayaan natin yan, stock up, tapos sa daily natin kinakain, may, may mga, yan, tulad yan. Pagka makakumakain tayo na maalat, dire-diretso ang deposit ng purines niyan. Mm-hmm. Kaya kailangan required tayo magkikikilos. Yan. Ilang taon na ba kayo tayo?
seventy-eight.
Oh, kita mo?
seventy-eight.
seventy-eight pala to, parang ang bata pa.
Kala ko sixty plus.
seventy. seventy-eight na pala, kaya pala. Kaya sabi sa inyo ng doktor, normal lang yan sa inyo.
Siyempre, very active kasi ako eh.
Pero kita mo parang napakabata pa, mag-eighty na pala to. Kala ko nga sixty-two lang eh, pag ganyan eh, kapa, kakasenyor lang. Pero, panis kayo. <laughs> seventy-eight, relax. Batang-bata pa tingnan. Tsaka yung kilos niya. Ano pa? Maganda pa yung kilos niya sa totoo lang. Kasi may pumupunta dito mga fifty fifty. So, pag ganun-gano'n na, pag sumakit ang balakang eh.
<laughs>
Pero si Sir, oh, kita mo, matatag. Sana all.
Magsilbi pang makiasawa na eh.
Oo, kita mo naman. Yun ang mga nakakaintindi ng Kapampangan.
Kapampangan siguro.
Misis ko ang Kapampangan. Kaya naka, nakakaintindi po ako.
Ayun.
Tagalubao, misis ko.
Oh.
O ba rin niyo po yung pant-, yeah, shoes nyo, tapos higa kayo patagilid.
Malapit tayo, Florida Blanca.
Gua gua gua
O, sa likod lang namin yan. Doon kami sa San Agustin. Tatagos ng San Francisco.
Florida Blanca yan eh.
Kami gua tayo Guagua naman.
Betis.
Guagua. O, doon kami sa ano, Micros.
Kasunod na Lubao.
Pasbol. Ayan, dyan.
Pasbol Lubao yan.
Usog lang ng konti.
Santa Cruz.
O yan, bago kami dumating ng Santa Cruz. Misis ko dyan. Mga Manansala, Bartolo. Okay, kabilang side.
Ay, sorry.
Kaya pang puwersa yun ng tapa. Anong sikreto nyo, tay? Ba't parang batang-bata pa kayo?
Makisig, makisig, makisig pa yung dating.
Very active. <laughs>
Chicks ba? Kailangan pala. Naku, yari ako sa misis ko nito.
Tagli, tagli hindi kitang chick.
Nagtatanong ng sikreto eh.
The last one, chick.
Mahirap i-advise yan. Baka maraming ma masakal ng asawa. <laughs> Pero ano yan? Maraming nagpapatunay niya. Sa mga ano lang ha, yung mga di kasal. Or yung mga malaya. Pero pag kayo ay kasal na, yari kayo. Yari tayo. <laughs> Oy. Ochenta anyos, hindi pa kulubot. Elevation. Pag nagkakaroon ng parang swell or manas, yun, yun lang ang sagot doon.
Yan, nilalagyan ko nga ng unan eh.
Kasi hindi nyo na maiiwasan yun pag umiidad talaga tayo. Kasi nga, naiipit na siya eh. Yung dugo pa natin pag mas may edad, medyo mas lumalapot. Kaya hindi makabalik kaagad. Hindi makapag-circulate na maayos. Kaya yung interpretation ni Doc sa'yo, normal lang na mararamdaman mo yan. Tapos, di ba ini-squeeze niyo yung balakang nyo, tayo no?
Yan, lahat.
Yun, i-maintain nyo lang ng ganun para manatili kayong strong pa rin kahit umabot kayo ng ninety or one hundred.
Lahat. Ay, wag na.
Kunin natin yung gantimpala sa munisipyo.
Mag-suffer na. Mag-suffer na tayo nun.
Hindi, ba't si ano, tri, si ano, Really?
Sino?
Enrile, kita mo, advisor pa sa ano, malaki.
Wow. Dito talagang lahat ng reklamo magagawin.
Mm. Tatanungin ko muna kayo kung ano yung mga ano, i-assess muna natin kung ano yung pwedeng gawin.
Taas niyo po yung balakang. Dalawa.
Tapos depende rin sa kalagayan kung talagang may disgrasya na semplang sa motor or mga car accident. Titignan muna natin yung mga x-ray. Relax lang. Inhale. Exhale. Mm.
Tsaka lang muna tayo.
Hiramin ko po.
Tay, ganito magiging ano nyo. Pag matutulog kayo, kunyari, ngayon naman, eh, goods naman eh. Ayan, wala naman eh. Kunyari, nag, na, makakaramdam kayo ng pamamanas, ganitong style, oh. Yan. I-elevate nyo lang.
Yeah, yeah.
Kasi pagka sinolo nyo yan, bukas paggising nyo, tuhod nyo naman, sakit. Kaya kailangan, ganyan.
Hindi lang yun, minsan kasi nagamit ko sapatos na walang walang cushion, yung oto orthotic.
Masikip. Mm.
Muscle ko ngayon walang puputok, parang puputok, eh, ang sakit.
Mm. Hindi kasi kulang na tayo sa plexus.
Mm.
Pagka nagkaroon tayo ng imbalance sa walking, mas mabilis na mag-react.
Yun na, yun na nga, yun na nga.
Mas mabilis mag-react yung mga ano natin.
Kaya sumakit, sumakit ang muscle.
Parang, mm. Ngayon, yan ha. Ngayon naman, sa awa ng Diyos, wala namang ano.
Okey lang.
Kumbaga, okay pa yung ano nyo. Yung iba kasi makikita mo talaga parang pag hiniwa ng konting blade, parang sasambulat eh. Sobrang maga. Sa inyo naman, goods naman.
Ah, thank you Lord, thank you Lord.
Tapos, kailangan na lang to ng mga stress stretching.
<laughs>
Kahit pa paano. Mm. Kung ano lang yung maabot. one, two, three. Tandaan nyo sa mga may edad. three seconds lang, sapat na yun. Huwag yung overflex. Kasi pag overflex, marupok yung mga tendon natin.
Yeah.
Kaya kailangan, paunti-unti lang. Hindi naman kailangan. Wala naman tayong, hindi naman na tayo lalaban sa Olympics eh. Kung ano lang kaya, kung ano naman ano. Kahit pa paano, nagaganyan pa natin. Okay na yan. one, two, three. Mabilis lang. three. one, two, three. Batang bata pa yung mga buto-buto nito. Okay pa yung mga gasingit-singit eh.
Flex pa eh.
Okay, upo. Diyan lang muna kayo. Nahigitan nyo yung pumunta ritong seventy years old, parang binata pa, nahigitan nyo.
<laughs>
Oo, kaya kayo ngayon ang record holder dito sa three M Massage. seventy-eight. Yung iba nun, bibingi-bingi na eh. Medyo hindi na makaintindi.
Hindi na pang Africa record.
Mm.
Ako naman 'pag nabibingi lang ako 'pag may humingi ng
Tayo kayo, tayo tignan ko kayo. Paano yung ginagawa nyo patagilid? Ay, paano yung tayo kayo? Yung sinasabi nyo squeeze. O, ganyan lang.
Pag ano.
Okay, kabila. Yan lang. Medyo angat nyo naman yung paa nyo.
Yeah. Pag ano, masipa.
Kasama. Yan, okay. Tama yan. Sa kabila. O, yung, yung pag ganito naman. Yun, kabila. Tag-isa lang. Okay na yun. Huwag masyadong dami.
Hindi, nag-aaral kasi ng Shoto, Shotokan. Karate, Japanese karate.
Kaya pala, ano pala to eh.
Kasi ganyan mo.
Yan, required talaga. Kita nyo, eh, seven, halos consider eighty years old, pero kita nyo, magilas pa si sir. Very good, sir. Sana ganito rin ako sa inyo pag, pag edad ko.
Thank you. <laughs>
Maraming salamat sa pagbisita rito.
Ito na susunod. Si